Ari po naman ang ating na-harvest, oh. Maigring panggamit po. Oh, kaya tayo kumuha. Ayan po, ang episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating mais po. Oho. Yan po pala ay talagang gusto ay alagang bata, oho, kumbaga amak baga. Pero pag napataas mo po naman ay okay na. Hanggang hanggat maaari po, kumbaga maaga, bibilisan yung pagpapataba. Yan, ito po natin, oh, ito maayos-ayos na. Yan, may malalaki na rin po. Hindi, parang hindi rin po mag-uniform price. Tapos po, yan, oh, ito, oh. Ang nagiging ano natin, parang mag-a-apply na po tayo ng Prevathon. At meron na po tayo nakikita, yun, oh. May nakikitaan na po tayong mga pinagkainan ng army worm. Yan, yung ampalaya, ara na lang natira, oh. Yan, oh. Siguro ito po, mamadaliin na natin bukas. Yun, oh. Gawa po na ito parami-parami ay masasayang ho ang ating pagkakatanim. Medyo mahirap pa naman po ngayong pabuhay at medyo maulan po. Oo. Nakikitahan na rin po ng kisig na po kahit pa paano. Oh. Yan. At saka po siguro lalagyan na ulit natin ng pataba. Eh, eh nadami nga. Oh. Baka guni-gunilaan natin. Yan na po ang ating mais. Pero marami na rin po tayong backup na ano eh. Kanal. Dito sa likod. Talaga laang ho sigurong naaano ng ulan. Nasasamungan. Kangkong pa rin po ang ating priority harvest. Oh, at saka siguro susunod yung sibuyas. Kinchay pala. Oh, magkikinchay pa tayo. Mm.
Tayo po ay siguro hihinto po muna sa pagtanim ng mais. Oh. Gawa ng yung pong ating pagtatanim ng mais doon ay ating binanatan po ng ano, ng ano gan tawag dun, ng pinaplat po at para sa singkang po naman. Oh, kinchay, kinchay pala. Ako po lagi dito dun sa dalawang iyon ay kinchay at singkang. Eh, eh meron na nga. Parang kulang pa po pala sa palalim ay. Oh. Baka ng tubig. Yan na po ang ganap sa ating maisan. Hindi na ulit tayo lilibot sa ating upo. Nakulang sa pagapangan. Nagapang na dito. Oh. Yun lang pong bandang iyon ang malago ay. Pagdating po din eh, wala oh. Ari siguro hindi na rin natin papatuloyin. Yeah. Talo po ng ulan. Kailangan ay bangbang. Kahit po tayo paulit-ulit na nag-aaral ay nadadalihan pa rin ay. Oh. Ito po naman ating bell pepper. Oh. Yan, update ko na rin po kayo. Oh. Yan oh. Atin pong ihaharvest ng ilan. May green pang ano po. Panggamit yung ilan pong malalaki. Yeah. Ayos din po, oh, nagkakaigi din.
Mm. Yan na po yung ating mga bell pepper, no? Medyo may sukal nga lang po ng kaunti. Ngayon lang uli natin nalaan na yun. Yun, ang lalaki ng kabila, oh. Hindi na po tayo sa malalaking side. Oh. Ito pala yung mapapalinisan na uli natin. Yan, lalaki ng bunga po. Aba. Tapos bagsak yung iba, oh. Natin pong tatalian. Hmm. Tuloy na po tayo din sa bell pepper. Yan, oh. Mahal din po ito pagka may okasyon. Mhm. Ang lalaki po, oh. Hmm. Minsan po ay iba-iba talaga ang pagkakataon kung ano pa nasisipingan ng damo. Hindi man sa pag-ano, siya yung maganda, oh. Yan, oh. Wow.
Lalaki. Oh. Yan na, ipa po. Oh. Yan, baka po mahilig ka sa bell pepper, oh. Yan, sarap po taring inihaw. Tapos lalagyan suka. Talagang panalo. Hmm. Yan, ito po yung mga natirang nabuhay sa atin. Ayan, oh. Ito, oh. <laughs> Pagkalalaki. Kakatuwa. Mm. Ari po naman ang ating na-harvest, oh. Maigring panggamit po. Oh, kaya tayo kumuha. Isang gugum lang po, ari. Ayun po, ito na po na ating na-harvest, oh. Salamat po sa inyo pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Na, ay pa pala, oh, lalaki pa, oh. Kulang pa sa tali. Yan. Ating iikot lang ho at sayang.